Ah, ako pare, ang basa ko dito is parang yun nga, value for money. Kasi pinabababaan yung ticket. Tapos, ah, mapupuno ang venue. Yun ang obserbasyon ng mga netizens natin. Mar-, ah, tapos ang binigay na, ang statement naman ng P B A ni Kong Willie is hindi naman daw crowd yon ng P B A. May, kasi, kasi sa akin, ang bumagabagabag sa isipan ko, pre, ano ba ang crowd ng P B A? Eh, nung sa experience natin, pare, from A, B, C, D hanggang E, yung mga masa mismo, pare.
Oo. Oo.
Kung maalala mo nga nung araw, pare, lahat nanonood eh.
Yes.
Halos walang traffic sa EDSA. Kahit medyo, oh, kahit one, two minutes, pag nagmaganda ang laban, pare, halos walang dumadaan na sakyan.
Correct.
Lahat. Ang krimen bumababa dahil sa dami ng nanonood.
Correct, correct. <laughs>
Eh ngayon, pare, kung para mo ibaba basta-basta, pare, kailangan, ah, ano yan, marami kang dapat i-consider. Baka naman pwede makuha sa da, mga promotion kasi nakakasa na yung ticket eh. Mahirap, pare, di ba, sa isang bagay, pagka nag-, nagbenta ka na ng isang bagay, mas madali mag-increase kaysa yung dating ganito presyo, bigla mong ibababa.
Mm.
Parang napaka, ewan ko, very challenging sa part ng P B A yun.
Oo.
At, ah, ang para nila ibaba, siguro baka marami silang ibigay na discount, baka marami silang ibigay na promo, baka makadala ka ng pito, libre dalawa, o makadala ka ng lima, libre ganto, o libre merienda, libre snacks. You know, anything that will, ano, that will, uh, that they will say to mga netizens na, uy, sulit ha. Kasi, oh, manonood ka dyan, eh, hindi naman libre snack dyan dito. Meron ng basketball, may magic pa sa halftime, libre pa ganto mo. Naghahanap ang play, ang mga, alam mo naman, ang mga netizens ngayon ng, ng ka-, ba-, value for money na worth it yung oras nila na tatlong oras doon sa, sa panonood. Dahil alam naman natin, pare, paulit-ulit natin sinabi, marami ng kalaban ang P B A, ba-, volleyball, hindi lang, eh, ah, wala namang ano, malayo naman when it comes to pro, pro level yung ibang pro teams natin na mga bago, pero yung mga other sports na pinanonood din ngayon, gymnastics, volleyball, marami na, M M A, minsan ang dami pare, just to keep, uh, yung, just to keep yung mga Pinoy busy.
Mhm.
Ngayon, pare, it's really a logistics nightmare. Pagka in out of, in out of town mo naman, sabi mo nga, ah, pagka out of town, pare, yung, yung kamong, ang, kung hindi ako nagkakamali, pag ang isang promoter nag, nagdinala niya sa probinsya ang teams, pare, ah, meron P B A na mga demands pagdating sa ganyan.
Correct. May dami yan.
Kung di ako nagkakamali, I cannot give you the exact figure, pero pare, mga fifty ang entourage ng P B A.
Correct.
Ah, full board yan pare.
Yeah.
Yung ewan ko kung nagbibigay na lang nila yung pera, kayo gagastos each team o tapos lahat sa inyo na, sa promoter, lahat ng sponsors, patiket, lahat.
Yes, yes, yes.
Pero ang hotel, food, pare, ang tindi nun. Eroplano, magkano eroplano? Magkano? sampung libo, round trip. Eh, ang hotel, ang hotel, eh, ang staff, pare, ang staff ng each team, gaano karami?
Correct, correct.
Kung labinlima plus reserve kasama, plus coaching staff, each team, ha? Eh pare, alam mo ba ilan ang staff ng P B A Commissioner's Office? Sarili nila statistician, timer, pare, baka umaabot ng limampu.
Oo.
Eh, mga Board of Governors, G A B, N B I, nako, ang dami nun.
Correct, correct.
Kaya talaga pare, umiiyak ang sponsor kung dadalhin mo man sa probinsya. Kasi doon pa lang pare, napakataas na ng overhead mo. Paano mo babawiin?
Overhead, yes.
Paano mo babawiin sa, sa ticketing yon? Eh, kung ibababa mo, pa, yung minsan nga pare, ticketing. Binaba na, pinake pa yung ticket. Lalo na pag napunta tayo sa bandang Visayas, nako, marami na may meke ng ticket. Nagpapakalat sila. So, I don't know kung masosolusyon, masosolusyonan pa tong, itong venue. Kasi alam nyo mga kaibigan, yung Rizal, tumodo na yun pare, naka-aircon na. Kung nakita mo ba?
<chuckles> Ganda na, ganda na, maganda na.
Ang ganda na pare, naka-aircon na. Eh, eh, oh, pare, eh, eh, yung panahon natin, pare, tanong ko, ay yung panahon natin, oh.
Oo, kasi pina inano yan, eh, pinaganda yan, eh, nung nakaraang ano, eh. Naku! Wow, pare nakatuwa para kang ano, nasa turbo. May electric fan nga pero mainit mainit yung bumubuga para kang niluluto.
<laughs> Grabe, ah. Oo, grabe, isipin mo kung paano nagtagal dyan sila Mang Evan. Di ba yung tagalinis niya sa Rizal?
<laughs>
Grabe, pare, ilan. <laughs> Alam mo pa, baligtad. Kung saan pa malamig, yun sa dugout. Dugout, lintik ang aircon.
<laughs> Oo, tama, tama, tama.
Ah, di ba? Pero pag, kaya alam mo, ang laking bagay nga nakakalungkot dahil kung kailan naman in-aircon ang mga tao, doon pa hindi masyadong nanood, sabi ko. Baka siguro nabibigla pa, kulang pa sa publicity, kulang pa sa... Pero very accessible pare yung Rizal Memorial, ha?